Yo, what's up? So, welcome back sa aking YouTube channel. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So, for today's vlog is pakita ko sa inyo yung mga alaga kong mga manok. So, dito lang sa likod ng bahay namin. So, tara. Yung unahin natin is yung doon sa ano, kulungan. Doon tayo mag una ng video. So, andito pala ako sa ano, sa munting ano namin, purok. Ito yung purok namin. So tara, puntahan natin yung alaga kong manok. Dito tayo daan. So ayan. So dito tayo mag-una simula. So ayan, ito yung ano, ito is yung tawag sa amin dito is kulay tubaon. Hindi ko alam kung ano tawag sa Tagalog sa tubaon. Ano pa lang to, mga 4 na buwan or 3 ata siguro to. So ayan. So next na naman tayo. So ito yung kapatid niya, kulay puti lang.
Ito, kulay white and brown.
So ayan, puti.
And brown.
Ano sila? Bale 5 sila, dalawang lalaki tsaka 3 babae. So ayan, hindi naman sila ganong ano, may klase. Ayan, puti. 4 na buwan siguro to. Oh. Psst, hoy, mas ka dyan. Maya ka na maya. So ito yung ano nila, pagkain. Grow. Pampataba lang. So ayan yung mga ano nila, tangkalan. Ayan. So may ano dito, inahin. Itlog. Ayan. So may ano ako dito, ipakita ko sa inyo yung ibon ko. May ibon rin ako dito. Pakita natin. So ayan. So ayan yung ano, alaga kong ibon dito guys. So matagal na siya, isang taon na siya dito. Hindi pa ako pumunta sa Manila. So pa ano natin.
Iwan ko lang kung walang respond. So ulitin natin. So wala pa rin. Didma lang tayo ah. So yan na. Lagay mo natin to. So ayan yung tangkalan. Ayan. For the next alaga. So ayan, may ano kami dito, may pato. Yan yung ano nila. Dito sila matulog, dito sila kakain. Tatlo to eh. Nakatakas yung dalawa. Ayan oh. Pato isa. Yan yung bahay nila. So ayan pala yung dalawa. Ayan yung dalawang pato. Isang babae, dalawang lalaki. Yung isang lalaki. So let's go for the next. So ito may ano rin kami dito, baboy. So ayan yung ano namin, baboy. Ayan. Mga 2 buwan na ata to. Yung baboy namin. So ito rin yung ano, tandak. Tatlo to sila. Wala pang panalo. Kasi hindi ko pa natari. Kasi ano pa eh. Sakit pa yung ano niya, katawan. Sa ano niya, mga pakpak na tumutubo. So ayan. Ano natin. Sige, so hawakan natin. So hindi naman siya ganong malaki. Ganito lang kalaki. Ganyan yun lang. Ayan yung mukha niya. Oh. Yan yung mukha niya. Hindi rin siya ganong may klase. Ayan, yung tawag pala nito is, palakarin natin. Yung tawag pala niyan is ano, buyog. Yun yung tawag sa amin yan dito, buyog. Kasi kulay ano siya, yung kulay niya may kulay bubuyog. Yung kulay niya. So ayan, mga ano na yan, mga isang taon at hindi, 2 buwan. Matanda na yan. So yan yun. So next, iba na naman.
So ito. Nasa ano pa lang to, mga 5 months. Nasa 5 months pa yan. Yung tawag nito is, sa Tagalog, yung tawag nito is ano, bulik. Bulik yung tawag niya sa Tagalog. So ayan, so sa amin dito, okay. Yan yung mukha niya. Ayan. So ayan yung mukha niya. Bulik yung tawag sa amin yan is ano, balaw. So hawakan natin. So ito, ganito siya kalaki. Mga ano siguro to, mga nasa 3 kilo siguro o 2. Mga ganyan siguro. Malaki naman eh. Bata pa kasi. Malaki kasi yung ano niya, yung inahin. Ito. Yan yung mukha niya. Hi. So ayan. Ganyan. Tagal pa to bago ma ano, tarik. So ayan mukha niya. Sa 5 months siguro to. 4 months, 5 months, sa ganyan 5 months. Yung ano niya. So next na naman tayo. Ito na naman yung isa. Dito naman tayo sa isa. So ayan yung isa. Isa kulay pula. Kaso ano yan, manhitir. Hindi pwedeng hawakan kasi mga ano yan, mga gat. Ano na ako nito eh. Ayan oh. Ayan oh. Ano sa tahid niya. Ayan, taas kasi yung mga tahid nito. Birds. So, ayan. Ayan yung tahid niya. So hindi muna natin hawakan kasi baka makagat tayo. So ayan. May klase siya. Yung klase niya is may pagka, hindi ko alam. Galing kasi to sa ibang ano eh, sa kabalian, sa pinsan ko. So ayan. Yun yung ano ko. Palakarin natin, palakarin. So ayan siya guys. Ganyan lang siya kataas. Hindi siya ganong mataas. Pula. Nasa ano na to, nasa 8 months o 9 months. Ganyan lang yan. Ano niya. So ayan. Yung isa ito.
Ito yung pinakamataas nila. Yan yung pinakamataas. Balaw. Ito naman. Parehas lang sila sa pula. Hindi masyado mataas. So yung iba is mga ano pa lang, mga maliit. So ipapakita natin. So tawagin natin ngayon. Kailangan natin bigyan ng ano eh. Kailangan bigyan ng bigas para lalapit sa atin. So tara. So tawagin na natin. So, ito yung ano niya, patuka, bigas. So ayan na guys. So ayan na. So ayan na yung mga maliliit na ano, manok. Bata pa. Ayan, nasa 1 pa yan o dalawa. Ayan. So pasensya na dito kasi ano, malakas yung hangin. Parang bagyo na ata to. <laughs> So ayan. So ito ba? So ayan. So ito pala yung So ito pala yung ano, kapatid ng ano, yung dun sa tangkalan. Dun sa kulungan. Yan, tsaka ito. Lagyan natin. So ito. Ito yung kapatid niya. So ayan. Babae. So ayan na guys. So ayan yung, wala yung iba, ano. Umalis yung iba, hindi ko alam saan. Andun siguro sa, andun sa ano, palayan. Andun sa palayan yung ibang manok. Gumagala. Naghanap kasi yun ng ano eh, pagkain eh. Hindi pa ano, mamayang hapon pa yung darating dito. Mga manok ko. So yun lang guys. So yun lang. So ito yung munting ano ko. Yung munting farm. Yan. Munting farm ko dito. So ayan.
So yun lang yung ano, mga alaga kong mga manok. So syempre share ko rin yung mga alaga ko dito sa probinsya namin para kita nyo kung anong ginawa ko dito pag wala ko sa harap ng kamera, outcome ako. So ito yung mga ginagawa ko palagi, mga alaga kong manok. So sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, share and comment. Share nyo na rin para at subscribe. Diyan, yan o. Diyan kayo mag-subscribe. Yan lumabas. So yun lang at <clears throat> bye bye na. May nakalimutan pala ako. I-shout out ko yung ano, kaibigan ko, kapitbahay ko dito at classmate ko na rin, si Jalmits Mitaran. Shout out sa iyo, Nurse. So ayan yung may channel ata siya. So ayan, ipakita ko na lang yung mukha niya sa screen para makita niya rin. So ayan, shout out sa iyo, Jalmits Mitaran, at salamat sa panonood ng mga video ko. So <clears throat> na-shout out na kita. Palagi kasi siyang nagano sa akin eh. Nag-request na i-shout out daw ako. Sabi ko, kalimutan ko kasi pag ano mag-video ako eh. <laughs> Nawala sa isipan ko. So ngayon, shout out na kita. So shout out Jalmits Mitaran. Nasa screen na yung mukha mo. So i-standby ko muna yung mukha mo dyan para makita. So kay ano pala, kay Emerly Jean Baldera. Yan yung mukha nila, ipakita ko na lang. Shout out sa iyo at saka ni Ariel Rafaela, kapatid ko yan. Saka yung pinsan ko na si Richie. Ayun, Richie Ramirez. Shout out sa iyo at salamat sa pag-play mo sa playlist ko. Salamat. Saka ni ano, ni kalimutan ko na yung iba. So sa sunod na lang siguro. So sana mag-ingat tayo ngayong panahon kasi palaging may bagyo at sobrang lakas yung bagyo ngayon kaysa Super Typhoon, mas malakas pa. Kay Yolanda ata yun, mas malakas pa. Yan yung pinakamalakas sa buong mundo ngayong 2020. At sana palaging handa tayo bawat araw, bawat oras. Laging safe yung katawan natin at pamilya, mga anak natin. So maghanda lang tayo sa mga sumusunod na pangyayari. So bye bye na.